Ayan, papasok tayo.
<laughs>
Sige, balo ochenta to balbad dito. Oh. Hello, good morning sa inyong lahat.
Hi po.
Hi. Yes.
Taga-store ka mo, ma'am?
Yawe ararabing nila pag pagana.
One. Eh, one, zero to four.
Yawe babarad di ko.
Ito yung dagdag.
Piyad dago ni Nene.
Free po, free.
Three o dua.
Dua pa lamang.
Yora taday.
Tate pa lamang na mer.
Abay ni do. Yora taday ni.
Yeah, awa eh three, three, talo, talo.
Si makana bata ka ni ambo.
Anak ni Miguel.
O yan dua awan ti pagana ti baldi. Sintang na lang.
Okay.
Gawa ng tatlo.
Go.
Mael.
Ay gabaga iumay song. Pigat taday kadto.
And na, um, i-adults mo po is one hundred. I-kids po, uh, four to twelve, eighty.
Iiabing.
Ayan, at andito na tayo sa loob at makikita nyo naman ang kagandahan dito sa resort at ang kids na uh, as excited yung mga kiddos. Ayan. Oh, papasok na at uh, may pahabol pang darating. Kaya kakausapin pa na may mga madarating pa. At tatanungin pa pala kung magkano ang cottage. Ayun na nga at pinanguna na namin ang mga bata. Sa excited nila, ayan. Antayin pa namin yung mga darating. Oops, wag mo na kayong maligo ha. Antayin nyo kami.
Kung mga tuwan, bawas na.
Ma'am, wait lang.
I-cottage da kano eh, one, two.
Eh, i-video kin.
Video okay mi mga
Ah, sige na, nga na bahala. Five, six hundred lang, ano.
six hours po yun, ma'am, ah.
Oh,
Bigla-bigla naman ito. Wala akong budget dito.
five, si, awang nga na, hayang nga na yan.
Aha.
Ma'am, six hours ang video okay, ah.
Pero babayad kami pa kasi na kami pag
Sige, pwede na po kayo buma- pumunta.
Ay, ay, kita itong mga ay less than that.
Meron po doon.
Ah.
May kamutang na number three.
Number three, ano ito? No, no, may kamlatan number three. Sige nga na, ara.
So, open na.